Ito na yung hito na niluto ko sa oven. Ayan o, mangat ka mo na, boy. <laughs> Tsaka okra, syempre.
Malutong yung ano, niluto sa oven na hito. Malutong, malutong yung balat. Kala mo nilitsyon.
Hello vlog! Punta muna tayo sa palengke ngayon. Siyempre, susuot muna natin ang ating pangmalakasang long sleeve. Yan, no. Sinusuot na ni Boy ang kanyang long sleeve. Pupunta ng palengke. Naka long sleeve pa yan, mga idol. Sombrero pa. At ngumiti pa. Punta muna akong palengke, guys. I'll be coming back soon. <laughs> Hay, English yan, boy. At eto na nga, palabas na tayo. Ilalabas ko lang ang aking bisikleta. Ay, este, sasarado ko muna ang pintuan. At ilalabas ko na ang aking bisikleta. Ay, bisikleta. Ano pala? Motorsiklo, motorsiklo. Yan, nilalabas ko na ang aking motor. At sinakyan ko na nga at ito'y aabante. Yun, tumakbo, tumakbo, tumakbo. At andito nga ako. Ang bilis ko mamalengke ba, guys? Sabi ko sa inyo, I'll be coming back soon. Ito yung mga pinamalengke ko. Mga iihawin nating hito. Yan, patola, sibuyas, okra, at saka kalamansi. Tsaka itong hito. Ito na nga yung hito na aking hinugasan ng 100 beses. Ilalagay ko na siya sa oven. Ayan guys, oh, nasa oven na siya. Dahil wala akong mabiling uling, dito ko na lulutuin sa oven. Parang lilitsunin lang yung hito. Yan guys, oh, nagbabaga na ang oven. At dyan na maluluto ang hito. Heto, heto na naman.
Habang hinahantay nating maihaw ang hito, pakulan muna natin ang okra.
Yan guys, ilalaga ko lang yung okra para may dagdag yung anyhow na paltat na ulam.
I-prepare na natin ang sibuyas na pampabansit na sangaw. I-slice na natin ang sibuyas na pampaanggod ng sangaw. Giyatin na rin natin ang kamatis. Kamatis na kasing laki ng itlog mo. Ang mahal ng kamatis ngayon. I-slice na natin ang kamatis na pampaganda ng kutis. Ang sabi ng mga ewan.
At ang kalamansi, pahid mo lang daw sa kili-kili, matatanggal na yung anglit mo. Kalamansi, pantanggal ng anglit. Mga apat, lima, anim, pito. At syempre, ang pampainit na sili. Pampainit ng puwet. Yan. Konti lang lagay ko kasi maanghang sa puwet pag sobrang init. Sobrang anghang pala, este, sobrang anghang. At syempre, lagay na natin si Mang Bagoong para prepare na mamaya ang ating sawsawan. Yan, no? Nagimas kamayang. Sawsawan pa lang ay ket naimasen. Yun, no? Sawsawan ng mga Ilocano. Malapit nang maluto ang ating hito. Ayan, oh. Niluto ko sa oven. Luto na ang ating nilitsyon na hito. Dito ko na niluto sa oven. Walang nagtitinda ng uling eh. Yun, oh. Tatanggalin ko na siya, mga lods. Wow, it's so hot, man. Yun, oh. Oh, ang aking lechonan na hito, sarap, oh, laki. Yun, oh. Mukhang masarap to, mga kamunggo. Mga kamunggo, ito na po yung nilitsyon na hito. Hindi na inihaw, nilitsyon. Yan na guys, kakain na tayo. Meron tayo sawsawan na bagoong na may kamatis, tsaka nilagang okra syempre. At ang kanin at ang hito na niluto sa oven. Crunchy to, crunchy. Okay, atin ang tirahin to. Baka tirahin pa ng iba.
Siyempre, atin nang titikman ang kanyang laman. Sawsaw natin sa ano, sa bagoong isda. Ay, oo, tama. Hito. So, sa bagoong. Ang laki, oh. Sarap. <laughs> Malutong yung ano, niluto sa oven na hito. Malutong, malutong yung balat. Kala mo nilechon. Ah, busog.
At hindi ko naubos yung dalawang hito. Oh, busog. Ang naubos yung okra.